Okay. Okay.
많이 걸어야 되나?
우리는 좀 걸어야 돼. 할매는 저 떼놓고 있으면은 저 쉬고 있어. 한 30분 걸리.
얼마?
30분 정도.
어디로 가야 되나?
So again guys, papunta tayo kay Queen Seondeok.
이거는 돌려.
Dito po, ayan.
차를 못 돌리. 절로 가는 길인 모양인데 타고 올라가 볼까요?
그래.
Nung pumunta kami dito guys dati, madilim yun. Eh first time ko yun, bago lang ako dito sa South Korea. Kaya as in talaga natatakot ako. Ayan o, tataas ng mga puno. Diba? Sabi ko sa asawa ko, uwi na kami, balik na kami. Kasi nga, baka may ano, may mga baliw. <laughs> Baliw. Natakot ako, naalala ko yung sa ano, sa wrong turn nga. Grabe naman kasi yung puno, oh. Pero may temple dito, guys. Ganda.
Grabe, tataas ng mga puno. Grabe guys, ang ganda dito talaga. And may tao. Nung unang punta ko dito, as in natatakot na ako. Kasi sabi ko baka mga, syempre first time, di ba? Alam niyo naman. Tapos puro puno. Malay ko ba may makasalubong kami ditong masama yung ano, masama yung ugali o masamang tao, di ba? Wala kang, kahit magsisigaw ka dito, walang aano sa'yo. So, andito na ako. Ah, Queen Seondeok. Ayan na guys, oh, ang laki. At may tao. Nauna na yung asawa ko yun. Wow. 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 Grabe, ang lawak niya. Sobra.
Wow. Sobrang ano yan guys, oh. Paikot, iikotin. Ang ganda. Dali guys. Dati nung punta ko dito, wala pa to. Itong kulay green na to. Wala pa. So, ikutin natin. Ang lawak na. Grabe. Ang lawak. Wow. Napakalawak ng ano. Napakalawak ng napakalawak, napakalawak ng libingan ni Queen Seondeok. Tignan mo, oh. Pag ano talaga, pag king, ganyan kalaki. At may mga nag-hiking din guys, ah. Grabe. Yung mga puno. Doon, papunta doon. Pwedeng mag-hiking papunta doon. Yung asawa ko. Wow. Na-amaze talaga ako guys kasi ang lawak-lawak niya. Parang hindi kasi ganito yung ano ko eh. Nung una kong punta. Hindi ko masyado na-appreciate nung una kong punta kasi nga kinakabahan ako. Grabe guys, mas iba yung feeling ko ngayon na second time tapos 'di ba maaraw. Maganda yung ano maganda yung panahon. So iba yung feeling ko. Mas natutuwa ako, mas na-amaze ako sa ano ni Queen Seondeok. Ayan siya. Grabe. Sabi ng asawa ko bakit daw ano, second time ko na daw to, bakit iba daw yung feeling ko. Malamang nung una kasi is nakakatakot gabi. <laughs> Iba talaga yung feeling, di ba? Ganda-ganda, oh. Grabe, bundok. Ayan sila guys, is nag-aalay sila ng ano, ng dasal. Ayan sila. Para silang mga ano, shaman. Bumulong ako kasi baka marinig ako eh. Tapos may dalawang ajumma doon. Ayun. Ayun, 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 ayun. Ayan. Nagpapahinga sila.
Grabe, Queen Seondeok. Nandyan ka pa ba? Kaka-amaze. So, ayan guys. <laughs> Pati yung pimples ko malaki din. Lapit ng pumutok tong pimples ko. So, ayan guys. Nagpipicture na naman sila. <laughs> Ayan. So, after nito guys, is pupunta kami sa ano, sa isang old market. Pupunta kami ng old market kasi gusto ng mother-in-law ko and uwi na kami ng Busan. Napakaganda talaga ng Gyeongju. Sobrang ganda. Nandito yung mga kings and queens. Bye-bye guys. Thank you for watching. Bye-bye.
예, 갑시다.
Grabe guys, as in talagang worth it talagang bisitahin yung mga ano, yung mga historic place dito sa ano, sa South Korea. As in talagang ma-amaze kayo. Kagaya nito, yung Queen Seondeok, tapos yung sa Bulguksa, pati yung sa ano, sa Seokguram, kahit hindi pa naman kami nakapunta, pero ang ganda. Nakaka-amaze. Sobrang ang ganda-ganda. Talagang inalagaan ng South Korea yung mga ganitong lugar nila. Malaki yung kanilang pagrespeto sa kanilang mga king and queens, 'di ba? Kings. So, ayun guys, pinagchichismisan ako ng ano ko, ng asawa ko <laughs> tsaka mother-in-law ko. So, bye-bye guys. Salamat sa pag-support. Bye-bye. Annyeong!